Ano ang nakakagulat na katotohanan tungkol sa ating mga magulang, lolo at lola o mga nakatatanda sa ating buhay na lampas na sa 70? Napansin mo ba na marami sa kanila ang tila masaya, kontento at tahimik sa kanilang buhay kahit na wala silang karelasyon o romantikong kapareha? Nakakalito, di ba? Sa mundong patuloy na nagtutulak sa atin na magkaroon ng kapareha, tila lumalayo ang ating mga nakatatanda sa ganitong ideya. Meron bang lihim sa likod ng kapayapaang ito? Bakit tila mas pinipili nila ang katahimikan at kalayaan kaysa sa pagpasok muli sa isang relasyon? Sa loob-loob nila merong isang malalim na pagbabago sa kanilang pananaw sa buhay, isang pagbabago na madalas ay hindi naintindihan ng mas nakababata. Alam mo ba na ang desisyong ito ay hindi dahil sa kalungkutan o kawalan ng pag-asa, kundi dahil sa isang mas malalim na paghahanap ng kapayapaan at kaligayahan sa sarili? Hindi ito isang pagtalikod sa pag-ibig, kundi isang pagyakap sa ibang uri ng pagmamahal, ang pagmamahal sa sarili at sa kapayapaang kanilang natagpuan. Ang nakakapagpainit ng puso ay ang katotohanang matapos ang maraming taon ng pagbibigay, pag-aalaga at pakikipagkompromiso, ngayon na ang panahon nila upang piliin ang kung ano ang tunay na nagpapasaya sa kanila. Sa video na ito, tatalakayin natin ang walong nakakagulat na dahilan kung bakit mas pinipili ng ating mga nakatatanda ang kapayapaan kaysa sa isang romantikong relasyon. Manatili hanggang sa huli dahil may isang bagay akong ibabahagi na tiyak na magugulat ka. Magsimula tayo sa unang malalim na dahilan kung bakit mas pinipili ng ating mga nakatatanda ang kapayapaan sa halip na isang bagong relasyon. At ito ay ang kanilang matinding pagnanais na balikan ang kanilang sarili at bigyang halaga ang sariling kapayapaan. Pagdating sa edad na 70, karamihan sa atin ay dumaan na sa napakaraming responsibilidad at obligasyon. Nagpalaki tayo ng mga anak, nagtrabaho ng maraming taon, at marahil ay naging sentro ng ating pamilya, tagapag-alaga ng lahat. Ang buhay natin ay madalas umiikot sa pagbibigay at pagtugon sa pangangailangan ng iba. Ngayon, sa panahong ito ng kanilang buhay, ang mga nakatatanda ay narating na ang isang punto kung saan ang pinakamahalaga ay ang kanilang mental at emosyonal na kalusugan. Naranasan na nila ang lahat ng uri ng drama, pagsubok at emosyonal na pamumuhunan na kaakibat ng isang relasyon. Sa muna, para sa kanila, ang kapayapaan ay higit pa sa kawalan ng kaguluhan. Ito ay isang estado ng pagiging kontento sa kanilang sarili, sa kanilang tahanan, at sa kanilang rutina.
Isipin mo, ang magkaroon ng sarili mong oras, ang makapagbasa ng libro ng walang iniisip na ibang tao, ang makapaglakad-lakad sa parke ng tahimik, o ang magluto ng gusto mo kainin nang hindi na kailangang magtanong kung ano ang gusto ng iba. Ang simpleng kapayapaan ng isip na hindi na kailangan pang umangkop sa mood o kagustuhan ng ibang tao ay isang napakalaking benepisyo. Marami sa kanila ang nagsasabing, ang pinakamasarap sa lahat ay ang tahimik na buhay. Gusto nilang magkaroon ng espasyo para sa kanilang sarili, kung saan sila lang at ang kanilang mga iniisip ang mahalaga. Hindi na nila kailangang mag-alala kung ano ang sasabihin ng ibang tao o kung paano sila magmumukha sa mata ng iba. Ito ay isang panahon ng pagtuklas muli ng kanilang sarili na madalas ay nawawala sa gitna ng mga responsibilidad ng buhay. Ang pagiging sarili ng walang pressure o expectation mula sa isang romantikong kapareha ay nagbibigay sa kanila ng kalayaan na hindi nila naranasan ng husto noong sila ay mas bata. Ang kanilang araw ay kanila, ang kanilang gabi ay kanila. Ang bawat desisyon ay para sa kanila. Wala na mga "ikaw ba ay nagsasawa sa akin?" O "bakit hindi mo ako tinatawagan?" O "sino ang kausap mo?" Ang ganitong uri ng kapayapaan ay napakahalaga na hindi ito kayang bilhin ng anumang halaga ng companionship. Ang pinaghirapan nilang kapayapaan ng isip ay ginto. Pangalawa, malaki ang halaga para sa kanila ang kalayaan at ganap na kalayaan sa kanilang mga desisyon. Matapos ang mga dekada ng pagsunod sa mga panuntunan ng tahanan, sa kagustuhan ng pamilya, at sa mga kompromiso na kaakibat ng pakikisama, ang pagiging ganap na malaya ay isang malaking luho. Para sa marami, lalo na sa ating mga lola na lumaki sa isang kultura kung saan ang mga kababaihan ay inaasahang maging mapaglingkod sa kanilang asawa at pamilya, ang pagkakataong ito na maging independent at gawin ang sarili nilang kagustuhan ay isang bagong yugto ng buhay. Hindi na nila kailangang humingi ng permiso sa sinuman. Gusto nilang kumain ng nilaga sa almusal? Go! Gusto nilang maglakbay mag-isa sa probinsya? Walang pipigil. Gusto nilang gumising ng tanghali at manood ng drama sa telebisyon buong araw? Kanilang desisyon. Ang bawat sandali ay pagkakataon para sa kanila na maging tunay na malaya. Naalala ko ang isang lola na nagsabi, "Ngayon, wala na akong kailangang i-report sa sinuman. Hindi ko na kailangang sabihin kung saan ako pupunta, kung kailan ako uuwi, o kung magkano ginastos ko. Sarili ko ang boss ko."
Ang ganitong uri ng kalayaan ay hindi mo mabibigyan ng presyo. Ito ay isang bagay na pinaghirapan nilang makamtan. Ang pagiging malaya mula sa pangangailangan na mag-adjust sa iskedyul, kagustuhan o kapritso ng ibang tao ay isang malaking kaginhawaan. Kung meron mang isang aral na natutunan nila sa mahabang buhay, ito ay ang kahalagahan ng pagrespeto sa sarili at pagpapahalaga sa kanilang sariling espasyo. Ang simpleng gawaing pagdedesisyon para sa sarili lamang ay nagbibigay ng malalim na kasiyahan at pakiramdam ng kontrol sa sariling buhay. Pangatlo, at ito ay isang masakit na katotohanan, marami sa ating mga nakatatanda ang may matinding pag-iingat o ayaw nang bumalik sa mga nakaraang karanasan ng sakit ng puso at komplikasyon ng relasyon. Hindi lahat ng relasyon ay nagtatapos ng masaya at marami sa kanila ang dumaan sa mga pagsubok na nagdulot ng malalim na sugat. Pwedeng ito ay dahil sa isang partner na hindi tapat, isang relasyon na puno ng drama at away o simpleng pagkawala ng minamahal na nag-iwan ng malalim na kalungkutan. Ang pag-isip pa lamang na sumugal muli sa pag-ibig na may posibilidad na maulit ang mga nakaraang sakit ay sapat na upang sila ay umatras. Ang emotional toll ng isang bagong relasyon ay napakalaki para sa kanila. Hindi na nila kayang ulitin ang mga gabi ng pag-iyak, ang pag-aalala kung ano ang mangyayari bukas o ang paghahanap ng paraan upang ayusin ang isang sirang koneksyon. Ang mga sugat ng nakaraan ay matagal maghilom at para sa kanila, mas mabuti nang huwag na itong ulitin. Ito, marami sa kanila ang nagsasabi na sapat na ang sakit na naranasan ko. Mas gusto nilang maging single at protektahan ang kanilang sarili mula sa posibleng heartbreak. Ang kanilang puso ay naging matibay sa paglipas ng panahon. Ngunit ang pagiging matibay ay hindi nangangahulugan na handa silang muling maging vulnerable. Ang takot na masaktan muli ay isang makapangyarihang dahilan na nagtutulak sa kanila na piliin ang kapayapaan kaysa sa panganib ng romansa. Ang aral na natutunan mula sa kanilang mga nakaraang karanasan ay malalim na nakatanim at ito ay gabay sa kanilang mga kasalukuyang desisyon sa buhay. Para sa kanila, ang isang puso na nagpapahinga ay mas mahalaga kaysa sa isang puso na muling susugal sa pag-ibig. Pangapat, at ito ay napakakaraniwan sa ating kultura, ang kanilang matinding pagtutok sa kanilang pamilya at mga apo. Para sa isang lolo o lola sa Pilipinas, ang kanilang mga apo ang tanging mga bituin sa kanilang kalangitan. Ang pag-aalaga sa mga apo, ang pagtuturo sa kanila ng mga aral sa buhay, ang paggugol ng oras sa kanila, ang pagiging suporta sa kanilang mga anak, ito ang nagiging sentro ng kanilang mundo.
Ang pagpasok sa isang bagong relasyon ay maaari magdulot ng komplikasyon sa pamilya. Paano kung hindi tanggap ng mga apo ang bagong lolo o lola? Paano kung ang bagong partner ay hindi magkasundo sa kanilang mga anak? Ang mga tanong na ito ay sapat na upang pigilan sila. Hindi nila gustong gumawa ng anumang bagay na makakasira sa kapayapaan ng kanilang pamilya. Para sa kanila, ang pamilya ay ang kanilang pundasyon at pinakamahalagang kayamanan. Ang pagbibigay ng oras at pagmamahal sa kanilang mga apo ay mas nagbibigay sa kanila ng kagalakan kaysa sa anumang romansa. Ang mga ngiti ng kanilang mga apo, ang pagmamano ng kanilang mga anak, ang pagiging bahagi ng kanilang pamilya ay sapat na upang punuin ang kanilang puso. Hindi na nila kailangan ng ibang tao upang maramdaman ang pagmamahal at koneksyon. Ang kanilang mga pamilya ay nagbibigay ng lahat ng ito. Isipin mo ang saya ng isang lola na nagluluto ng paboritong pagkain ng kanyang apo o ang lolo na nagtuturo ng paglangoy sa kanyang apo. Ang mga sandaling ito ay hindi mapapalitan ng anumang romantikong date. Ito ang kanilang legacy, ang kanilang kontribusyon sa susunod na henerasyon, at ito ay higit pa sa sapat upang bigyan sila ng layunin at kagalakan sa buhay. Ang pagkakaroon ng isang bagong kapareha ay maaring makagambala sa dynamic na ito at para sa marami, hindi ito isang bagay na handa nilang isakripisyo. Ang kanilang mga apo ang kanilang sikat ng araw at mas gusto nilang ipukol ang kanilang enerhiya at oras sa kanila. Panglima, marami sa kanila ang mas pinipili na palakasin ang kanilang kasalukuyang mga pagkakaibigan at social circles sa halip na maghanap ng bagong romantikong koneksyon. Pagdating sa edad na 70, marami na silang naitatag na mga pagkakaibigan na sumubok sa panahon. Meron silang barkada na nakakaintindi sa kanila, nakasama nila sa saya at lungkot, at nakabahagi ng kanilang kasaysayan. Ang mga kaibigang ito ay nagbibigay ng kompanyerismo, tawanan at suporta ng walang anumang komplikasyon na kaakibat ng isang romantikong relasyon. Sa mga kaibigan, hindi nila kailangang mag-alala tungkol sa expectations, selos o pagiging on duty bilang isang partner. Maaari silang maging sarili nila. Nagkikita sila para magkape, maglaro ng bingo, magkwentuhan tungkol sa nakaraan o simpleng maglibang. Ang pakiramdam ng pagiging kabilang sa isang komunidad ng mga taong may parehong karanasan at edad ay napakahalaga. Ito ay isang uri ng koneksyon na malalim, matapat at hindi nangangailangan ng anumang label o pangako. Ang kanilang mga kaibigan ay ang kanilang chosen family na nagbibigay ng pagmamahal, suporta at companionship ng walang anumang emosyonal na bagahe.
Ang pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan ay nagpapanatili sa kanila na aktibo, konektado, at nagbibigay ng kasiyahan nang hindi sila inilalagay sa isang posisyon na kailangan nilang muling mag-navigate sa mga komplikado ng pag-ibig. Bakit pa sila maghahanap ng bagong romansa kung mayroon na silang network ng suporta at pagmamahal na nagbibigay sa kanila ng kagalakan at pagkakakilanlan? Ang mga pagtitipon ng barkada, ang simpleng tawagan para magkamustahan, ang pagbibigayan ng payo, lahat ng ito ay nagpupuno sa kanilang pangangailangan para sa koneksyon ng tao. Sa ganitong pananaw, ang mga pagkakaibigan ay nagiging sapat na upang punan ang puwang na maaaring inaakala ng iba na nangangailangan ng romantikong relasyon.
Ito ay isang testamento sa kapangyarihan ng platonic na pag-ibig at ang kahalagahan ng mga koneksyon na binuo sa paglipas ng mahabang panahon. Pang-anim, isang napakahalagang aspeto na madalas hindi napag-uusapan ay ang kanilang pinansyal na kalayaan at seguridad. Para sa mga nakatatanda, ang pamamahala ng kanilang sariling pinansya ng walang abala o impluensya ng ibang tao ay isang prioridad. Ang pagpasok sa isang bagong relasyon, lalo na sa panahong ito ng kanilang buhay, ay maaaring magdulot ng mga komplikasyon sa pinansya. Paano kung ang bagong partner ay may utang? Paano kung magsimulang mag-expect ng suporta? Paano kung kailangan nilang hatiin ang kanilang mga ari-arian o planuhin ang kanilang pagreretiro kasama ang ibang tao? Ang mga ganitong sitwasyon ay maaaring maging sanhi ng stress at pag-aalala na siyang ayaw na ayaw maranasan ng ating mga nakatatanda. Marami sa kanila ang nagtrabaho ng husto upang makamit ang isang antas ng pinansyal na seguridad, upang magkaroon ng sapat para sa kanilang mga pangangailangan at para sa kanilang mga anak o apo.
Ayaw na nilang ipagsapalaran ang kanilang pinaghirapan para lamang sa isang relasyon na maaaring hindi magtagumpay. Mas gusto nilang panatilihin simple ang kanilang mga pananalapi at kontrolado upang hindi na sila mag-alala tungkol sa anumang pinansyal na obligasyon na dulot ng isang bagong kapareha. Ang pagkakaroon ng kumpletong kontrol sa kanilang mga pera ay nagbibigay sa kanila ng kapayapaan ng isip, na nagpapahintulot sa kanila na mamuhay ng walang takot sa kakulangan o pag-asa sa iba. Ang desisyong ito ay hindi tungkol sa pagiging madamot, kundi tungkol sa pagiging praktikal at matalino sa pamamahala ng kanilang mga natitirang resources. Ang kanilang pinansyal na kalayaan ay nagpapahintulot sa kanila na magkaroon ng mas kaunting alalahanin at mas maraming oras upang tamasahin ang buhay sa kanilang sariling kagustuhan.
Alam nilang ang pinansyal na pag-iingat ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili at sa kanilang pamilya na tinitiyak na mayroon silang sapat para sa kanilang mga pangangailangan at sa mga hindi inaasahang pangyayari.
Pangpito, hindi rin natin maitatwa na mayroon silang mga pisikal at pangkalusugang konsiderasyon. Pagdating sa edad na 70, natural lang na hindi na kasinlakas ang ating katawan. Ang pisikal na intimacy ay maaaring hindi na prioridad o, sa ilang kaso, ay maaaring hindi na komportable dahil sa mga issue sa kalusugan. Bukod pa rito, ang enerhiya na kailangan para sa isang bagong relasyon, ang pagdi-date, ang pagkilala sa isang bagong tao, ang pag-adjust sa kanilang mga kagustuhan, at ang pagpapanatili ng relasyon ay maaaring tingnan bilang isang malaking drain sa kanilang limitadong pisikal na reserba. Mas gusto nilang gamitin ang kanilang enerhiya sa mga bagay na mas mahalaga sa kanila, tulad ng pag-aalaga sa kanilang sariling kalusugan, paggugol ng oras sa pamilya, o paggawa ng kanilang mga hilig. Ang pag-prioritize ng kanilang sariling pangangalaga ay nagiging pinakamahalaga.
Alam nila na ang kalusugan ay kayamanan at ang pagpapanatili nito ang kanilang pinakamalaking laban. Ang pagkakaroon ng sapat na pahinga, ang pagiging aktibo sa paraang komportable para sa kanila, at ang pagsubaybay sa kanilang mga medical na pangangailangan ay mas importante kaysa sa pagpasok sa isang relasyon na maaaring maging stress-inducing. Hindi na nila kailangan ng karagdagang stress sa kanilang buhay. Ang katahimikan at kapayapaan ng isip ay nakakatulong din sa kanilang pisikal na kalusugan. Sa pagpili ng kapayapaan, pinipili rin nila ang isang uri ng self-care na nagpapahintulot sa kanila na mamuhay na mas matagal at mas malusog. Ang ideya ng pagiging pasyente sa isang relasyon ay hindi nakaakit-akit. Mas gusto nilang maging pasyente sa sarili nilang kalusugan. Para sa kanila, ang pagpapahalaga sa sarili katawan ay isang pangmatagalang pamumuhunan at hindi nila ito ipagpapalit sa panandaliang romansa.
At sa pangwalo, ang pinakanakakagulat na dahilan ay ang kanilang bagong natuklasang pag-ibig sa sarili at pagpapahalaga sa kanilang pagiging kumpleto bilang isang individual. Sa mahabang panahon ng kanilang buhay, madalas nating hinahanap ang ibang kalahati upang maramdaman na tayo ay buo. Ngunit sa pagtanda, marami sa kanila ang natutunan na sila ay kumpleto at sapat na sa kanilang sarili. Natuklasan nila na ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa loob, hindi sa paghahanap nito sa ibang tao. Ang karanasan sa buhay ay nagturo sa kanila ng tibay, karunungan at pagkilala sa kanilang sariling halaga. Naabot na nila ang isang punto kung saan hindi na nila kailangan ng pagpapatunay mula sa isang romantikong partner. Ang pagmamahal sa sarili ay nagiging pundasyon ng kanilang kapayapaan. Sila ay kontento sa kanilang sariling kumpanya, Natutunan nilang yakapin ang kanilang mga kakulangan at ipagdiwang ang kanilang mga kalakasan. Talago Ang tahimik na pagtanggap sa kanilang sarili ay nagbibigay sa kanila ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng anumang relasyon. Sa halip na maghanap ng taong mapupuno sa kanilang kakulangan, pinupuno nila ang kanilang sariling buhay ng mga bagay na nagbibigay sa kanila ng kagalakan, mga hilig, pagbabasa, paglilinis ng bahay, paglalaro sa mga apo, o simpleng pagmuni-muni. Ito ay isang pagkilala na ang kanilang sarili ay sapat na. Ito ang pinakamalaking sorpresa para sa marami na nakababata. Ang kanilang mga nakatatanda ay hindi malungkot, sila ay masaya sa kung sino sila at kung nasaan sila sa buhay. Ito ay isang uri ng kaligayahan na hindi nakadepende sa iba, isang tunay na pagpapalaya. Ang kanilang buhay ay patunay na ang pag-ibig ay maaaring maging maraming anyo at ang pinakamahalaga ay ang pag-ibig sa sarili. Kaya ano nga ba ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Narinig na natin ang walong malalim na dahilan kung bakit mas pinipili ng ating mga nakatatanda ang kapayapaan kaysa sa isang romantikong relasyon. Mula sa kanilang pagnanais para sa personal na kapayapaan at kalayaan, ang kanilang pag-iingat laban sa sakit ng puso, ang kanilang matinding pagtutok sa pamilya at mga apo, ang pagpapahalaga sa pagkakaibigan, ang kanilang pinansyal na kalayaan hanggang sa kanilang pisikal na konsiderasyon at ang pinakamahalaga sa lahat, ang kanilang bagong natuklasang pagmamahal sa sarili at pagiging kumpleto. Ang mga dahilan na ito ay hindi tungkol sa pagiging malungkot o nag-iisa, kundi tungkol sa pagiging matalino at mapayapa sa kanilang mga desisyon. Ito ay isang pagpili na nagpapakita ng kanilang karunungan at pag-unawa sa kung ano ang tunay na nagbibigay ng kaligayahan sa huling yugto ng kanilang buhay. Ang mga nakatatanda sa ating buhay ay dumaan na sa maraming pagsubok, nagtagumpay sa maraming laban, at ngayon narating na nilang isang yugto kung saan sila ang may kontrol sa kanilang sariling kapalaran. Huwag nating isipin na sila ay nag-iisa. Sa halip, isipin natin na sila ay buo. Tandaan, ang maliit na pagbabago sa pananaw ay maaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating buhay at kaligayahan. Ang kanilang pagpili ay isang aral para sa ating lahat na ang kaligayahan ay hindi laging matatagpuan sa kung ano ang iniisip ng lipunan na kailangan mo, kundi sa kung ano ang tunay na nagpapakalma sa iyong kaluluwa. Anong kwento ninyo? May mga kamag-anak ba kayo o kakilala na nagpapamalas ng ganitong uri na kapayapaan? Ibahagi ang inyong mga saloobin at karanasan sa comment section sa baba. Gusto namin marinig ang inyong mga pananaw at matuto mula sa inyo. Kung nakatulong ito sa inyo, paki-like po ang video na ito. Ang inyong like ay malaking tulong sa amin upang mas marami pang nakatatanda ang makakita ng ganito uri na makabuluhang nilalaman.
At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel natin para sa mas marami pang makabuluhang usapan, payo,
at inspirasyon para sa ating mga nakatatanda at sa lahat na nagmamahal sa kanila. I-click ang notification bell para hindi kayo mahuli sa ating mga bagong upload. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Tandaan, ang tunay na kaligayahan ay nagsisimula sa pagtanggap sa sarili at pagpili ng kapayapaan sa bawat yugto ng buhay. Mabuhay ng buong puso sa bawat edad.